JENNYLYN Mercado inamin sa publiko ang dahilan ng pakikipaghiwalay kay Dennis. Ikinagulat ng publiko ang pag-amin ni JENNYLYN Mercado sa tunay na dahilan ng kanyang pakikipaghiwalay sa asawang si Dennis Trillo. Ayon sa aktres, matagal na umano silang nagkakaroon ng hindi pagkakaintindihan sa ilang mahahalagang aspeto ng kanilang pagsasama. Sinabi ni JENNYLYN na nagkulang na raw ng komunikasyon at panahon para sa isa't isa, na siyang nagdulot ng distansya sa kanilang relasyon. Bagamat sinubukan nilang ayusin ang sitwasyon, tila nahirapan silang ibalik ang dating init ng kanilang pagsasama. Ayon pa kay JENNYLYN, mahal pa rin niya si Dennis, ngunit mas mabuti raw para sa kanilang dalawa na magpatuloy ng magkahiwalay. Matapos ang kanyang pag-amin, marami ang nagpahayag ng suporta at pagkaunawa sa kanyang desisyon. Nanawagan ang aktres sa publiko na igalang ang kanilang pribadong buhay sa kabila ng mga intriga. Hindi pa naglalabas ng opisyal na pahayag si Dennis tungkol sa issue. Maraming fans ang nalulungkot at nagdarasal para sa maayos na pag-usad ng dalawa sa kanilang bagong landas.
And this are chika for today, mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.